Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for October twenty-seven hanggang November two. So mga Taurus, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Sun card. Lovely. In the area of what you need, you have the Ace of Wands. In the area of what's affecting your current energy, you have the High Priestess. In the area of your near future, you have the Eight of Pentacles. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Three of Wands. In the area of your fortune, meron po kayong Three of Pentacles. Wow, three, three. Mamaya pag-usapan natin kung ano ibig sabihin ng angel number na yan. In the area of your divine messages, meron po kayong Ten of Swords. Napakaganda. At ang outcome niyo po for the week, eto yan, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you po muna Taurus sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, saka po sa mga donations nyo. Ilangan po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time po na meron tayong reading for Taurus dito sa ating channel. So, from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the bottom of your deck, you have the Eight of Wands. Okay, this week, Taurus, may darating sa buhay mo na medyo mabilis, okay? Either may development sa inaasikaso mo or meron kang nilalakad na isang bagay na akala mo wala nang, wala nang mangyayari or ang tagal-tagal pero bigla, boom, may darating sa iyong mabilis this time. Kitang-kita ko na pagod ka na, na parang disappointed ka na many times, pero ngayon, babalik yung sigla mo at ikaw ay nire-require na yung spirit guides, Taurus, na mag-focus, lumaban, maging action-oriented, maging, um, I don't know why, parang maging masigasig this time because yung parating sa'yo na good news ay talaga namang sobrang bilis and you need to make a quick decision or quick action in pertaining to this one. Halimbawa, bigla kang ipatawag kasi meron na palang trabaho para sa'yo, halimbawa. So, kailangan talaga nandun ka kaagad, ready to take action, ready to grab the blessing, parang ganyan. So, good luck po sa mga quick decisions, a quick good news na makukuha mo this time at kitang-kita ko sobrang busy mo, okay? In your core energy, Taurus, at the center, you have the Queen of Wands. Ngayong buong linggong ito, ito ang energy mo. Queen of Wands is a card of really having fun, enjoying what you have. Hindi mo na daw dapat tignan pa yung judgment ng ibang tao sa'yo, kung huhusgahan ka ba, kung anong tingin nila sa damit mo, kung anong tingin nila sa sasabihin mo. You need to really lighten up. And also, um, tingnan mo daw kung paano mo i-enjoy ang isang bagay in order for you to have a good time habang ginagawa mo ito. Narinig ko rin na pagkatiwalaan mo ang sarili mo, itaas mo yung self-esteem mo, itaas mo yung moral mo, itaas mo yung Pananalig mo sa sarili mo na kahit saan ako pumunta, ano man ang sabihin nila, okay ako. Wala akong pakialam, keber na sa ibang tao. Think positive and enjoy your authentic, authentic self. Kapag niyakap mo yung authentic self mo, Taurus, wala na silang magagawa para sa'yo. Because nakita ko rito na hindi, hindi nila magagamit laban sa'yo yung mga bagay na totally nahiyakap mo sa sarili mo. For example, pinagkatawanan nila halimbawa yung kutis mo. Halimbawa, ikaw naman, tanggap mo yung sarili mo, tanggap mo yung kutis mo, kahit nalokohin ka man nila or gamitin nilang issue sa'yo yon, hindi ka na maapektuhan. Kaya sabi mo, accepted ko sarili ko eh. Bakit pa ako papaapekto sa kanila? Parang ganyan, okay? So, love yourself even more. Have confidence. You can achieve anything. Especially sa papasok ng bagong bagay na ito. Okay? The Queen of Wands. The Ace of Cups, yes. Kitang-kita ko rito na follow your heart and doon ka talaga mag-e-enjoy. Kapag nakita mo daw this time, Taurus, na kung yung mga bagay na mahal mo at inaalagaan mo ang unbothered ka and unapologetically ka na yun ang yayakapin mo, parang feeling ko you will not get disappointed or distracted by other people. Kasi nakita ko rito na susundin mo lang ang puso mo eh. At para sa'yo, walang problema doon. Para sa'yo, hindi mali yun. Kaya nakita ko rito, gagaan ang damdamin mo once you let go of other people's judgment and haharapin mo lang yung mga bagay na importante sa'yo at mahal mo. Okay? In the area of what you want, you have the Sun card. Some of you gustong lumaya, um, gusto lumabas, parang you want to go out and have fun, to enjoy the sun, to enjoy the nature. Some of you, especially this week, ramdam ko na balak mo magbakasyon, especially po dadaan tayo sa mga holidays for the undas. Kitang-kita ko yung kahandaan mo to recharge, take a vacation, mag-isip-isip muna, no? So, parang gagawin mo yan this time. Nakita ko rin dito na use this moment para makawala ka dun sa bigat or chaos na pinagdadaanan mo today. At kitang-kita ko na the moment na makapag-enjoy ka with other people, relax, to have fun, doon darating sa'yo yung kalinawan na, ah, okay, recharge na ako. Pagbalik ko sa normal life ko, alam ko na yung gagawin ko at malakas na yung loob mo na tumulay sa mga bagong bagay, okay? The Sun card, the card of positivity. Sabi ko nga po, in any of my readings, kapag lumalabas si Sun card, okay na, solve na to. Wala ka nang dapat problemahin for the whole week kasi lumabas sa atin si Sun. So, napakagandang linggong ito para sa iyo, okay?
Sun card, ayun, tumapon. You have the Page of Swords. Yes. Page of Swords all about you getting more information in order for you to do the right thing. For example, this week, ah, nag-iisip ka, paano ko ba gagawin to? Paano ko pupunta doon? Ano dapat kong gawin? Then biglang boom, mababasa mo o maririnig mo, i-relay sa yung impormasyon na kapaki-pakinabang para lumiwanag ang isip mo at ma-realize mo, ah, gets ko na, alam ko na gagawin ko. So, yung knowledge na yon na makukuha mo, ma-absorb mo, lalakas ang loob mo na ituloy yung isang bagay and parang mawawala na yung bagabag mo or takot mo or alinlangan mo because equipped ka na with the right information na magagamit mo in your advantage. So, nakita ko rito na kung meron ka mga alinlangan, takot, uh, iniisip, kaguluhan ng isip, uh, just research and ask people. Madali lang naman daw gawin yan eh. Kung nahihirapan ka, ipagtanong mo. At once na makuha mo yung talagang mga impormasyong needed, needed mo this time, magiging madali sa'yo atakihin ang mga bagay-bagay. Okay? So ngayon, go out, have fun. And uh, nakita ko rito that the information that you need will be given to you. Okay? In the area of what you need, you have the Ace of Wands. What you need now is a new beginning. Okay? Nakita ko rito na kailangan daw ng pagbabago sa'yo. Nakita ko transformation. I don't know why. I saw a butterfly na orange ang kanyang pakpak. Orange and black. Parang ganyan. So, your spirit guides are really giving me the image of transformation. Um, siguro sa ginagalawan mong trabaho, sa ginagalawan mong estado ng buhay mo ngayon, may mga kailangan kang baguhin dyan. For example, sa bahay, baka panahon na para mag-redecorate o ibahin ang pwesto ng mga gamit-gamit. Sa trabaho, kailangan mo ng isang great idea, isang great plan na yung sistema o yung mangyayari ay pupunta in your favor. Yung resulta ay makukuha mo in your favor. So, nakita ko rito na this time, this week, makakaisip ka, Taurus, ng kakaibang plano na parang aha moment, na parang, ah yes, nakaisip ako. And then doon, ma-energize ka, um, lalakas yung loob mo, and then parang yung power, yung energy, bigla ka bigla kang gaganahan to do something. Because this one, makikita mo yung potential niya na parang, ay, itry ko yun, subukan ko yun, pwede yun sa akin. Parang ganyan. So, this time will be a good, good time for you. Okay? Ace of Wands. Yun, tumilapon, kunin natin. You have the Ten of Wands. Wow. Yes. This time around, Taurus, napakalinaw. Unang-una pala, may ten ten. ten ten is all about ending a cycle. Kung meron kang pinagdadaanan this time, makatapos na yan. Uh, ma- makakawala ka na doon sa bigat na pinagdaraanan mo. At uh, makukuha mo na yung tamang ritmo moving forward. Okay?
With a Ten of Wands here, clarifying Ace of Wands, sinasabi rin yung spirit guides na makakaisip ka na ng paraan para gumaan ang isang bagay na mahirap na mahirap mong ginagawa nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Nakita ko rito na magkakaroon ka talaga ng aha moment na para, ay, may madaling paraan pala para matapos na yan. Ay, ba't ko ba pinapahirapan ang sarili ko? Meron palang way out of this na lighter, better, quicker, especially here with the Eight of Wands, talagang mabilis na paraan, makaisip ka ng diskarte. At yung mga bigat-bigat mo, mawawala na ito because this plan will work for you. Okay? Siya nga pala, Taurus, saan po kayo nanonood ng ating reading? Comment down below. Isulat mo dyan kung saan ka nanonood nito, whether sa Pilipinas man o buong mundo, para makita ko po kung saan talaga uh, nakakaabot ang ating mga readings every time na nag-upload po ako for Taurus. So comment down below. Feel free. Okay po? In the area of what's affecting your current energy, you have the High Priestess. High Priestess, sinasabi rito na this time around, naintindihan mo na na hindi mo kailangan malaman ng lahat-lahat in order for you to make a move o in order for you to trust yourself. Kasi ikaw, Taurus, alam ko na matibay ka, matatag ka, dependable ka, creative ka. Pero ngayon, sa tuwing nagdududa ka sa maraming bagay o hindi ka sigurado or hindi ka sure sa mga gagawin mo, you need to believe in yourself. Kitang-kita ko rito na lalakas ang kumpiyansa mo sa sarili mo at sabihin mo, kaya ko to, magagawa ko to, ma-achieve ko to. Sundin ko lang puso ko kung ano yung naramdaman kong tama, doon ka pupunta. And that is the right direction. Your intuition this time, Taurus, napakalakas. Napakalakas ng intuition mo. Um, ramdam, ramdam na ramdam mo kung anong dapat gawin. Kapag medyo may naramdaman ka about something, pakinggan mo yon. Kung medyo may inhibitions ka or nagdadalawang isip ka sa isang bagay o sa isang tao, pakiramdaman mo yon at manalig ka. Believe and be confident in what you feel because yan ay warning sa'yo or paalala sa'yo ng iyong spirit guides about something or someone. Kaya kung may kutob ka, pakinggan mo. And that is the right direction. Nakita ko rito na this time around, may realize mo na, ay, kaya ko pala. Ay, marami pala ako maaabot na akala ko before hindi ko kayang gawin. So, kung may mga bagay kang malabo, may mga bagay ka ding malilinawan ka this time because God will give you the right answer at the right time. Okay, so manalig ka dun. So ngayon, be confident. Just do what you can. Follow your heart. Everything will be fine. Okay? High Priestess, clarify natin. High Priestess being clarified by, you have the Two of Cups. Okay. Now, nakita ko rito, may mga questions ka about connections. Whether sa friend, sa kapatid, sa magulang, sa anak, sa boss, sa ka-meeting, sa isang interview, sa isang kontrata or agreement, no? Nakita ko na iniisip mo, paano ko ba to mapapa-oo? Baka kliyente rin to, no? O kaya kaibigan, O kaya um, anyone, anyone in your life now na iniisip mo, teka, ano bang sinasabi niya? Paano ko ba siya makukuha in my corner? Paano ko ba siya mapapa-oo? Paano ko ba makukuha yung gusto ko from this person? So, nakita ko dito, mahanap mo yung tamang taktika, tamang strategy para mapa-oo mo tong ugnayan na ito. Pero ang power mo this time is your intuition. Malalaman mo kung ano yung tamang sasabihin, tamang diskarte, tamang move, so that this conversation, this connection will go on in your favor. Nakita ko rin dito, Taurus, huwag ka daw padalos-dalos sa mga aksyon mo in order for you na hindi maapektuhan o masira itong ugnayan na ito. Narinig ko na trust yourself. You will know what to do, okay? In the area of your near future, meron po kayong Eight of Pentacles. Eight of Pentacles, sinasabi na yung spirit guides, in the near future, kitang-kita ko yung paglago ng isang bagay na pinag-aasikasuhan mo, pinagkapaguran mo, at pinaglalaanan mo ng sobra-sobrang effort. Nakita ko rito, you will be recognized. Especially here, katabi niya, si Three of Pentacles, talagang nasa spotlight ka. At bunga to ng pinaghirapan mo na matyaga mong iningatan. Some of you, parang um, yung pangalan mo, no, kinikilala ka, and mataas yung tingin nila sa'yo. Especially pag narinig nila yung pangalan ni Taurus, parang, ay, si Taurus, professional yan. Ay, si Taurus, mabilis kumilos yan. Ay, si Taurus, ano yan, um, masipag yan, saka madaling kausap. Parang mga ganyan. So, nakita ko rito that you will be having your name na talaga namang solid at uh, kinikilala. Narinig ko rin dito some of you ay umaasa for promotion or aumento sa sahod, ibibigay yan sa'yo in the near future. Nakita ko na someone will notice your hard work at kung gaano ka ka-dedicated sa isang bagay, ibibigay sa'yo yung deserve mong outcome and reward. So congrats po. Nakita ko rin for someone, hindi to para sa lahat ha, for some Taurus dyan, nakita ko some of you ay babalik sa pag-aaral, whether seminar to o workshop or kukuha ng certificate para umangat yung estado mo sa buhay o umangat yung credentials mo sa trabaho, parang ganyan. So, you want to expand eh. Gusto mo lumago yung sweldo mo eh. Kaya naghahanap ka ng mga ways kung paano aangat yung skills mo, no? Para makaabot ka dun sa required na standard for that set of inaabot mo, parang ganyan. So, congrats po. The Eight of Pentacles. Oops, tumilapon. Hindi ko kukunin yan kasi marami sila. Wait lang. Nakita ko rito, uh, Taurus, na kung ikaw daw ay hinihingan ng um, parang kung ikaw ay tinetest, whether sa trabaho man to o sa negosyo mo, to be better, to go bigger, nakita ko rito na magagawa mo siya. Kailangan mo daw ipamalas ang galing mo because napaka-eksperyensyado mo na eh. Marami ka nang pinagdaanan at expert ka na dyan sa ginagawa mong yan. So now is the right time for you to show off and show them all na ikaw yung deserving of that position or deserving na magtagumpay this time.
Eight of uh, Pentacles, the Empress card. Lumabas na siya kanina, lumabas ulit. So, para sa'yo talaga to. Yes, Empress card, meron kang binubuo, meron kang nililikha, and then yung hard work mo will be paying off. Kitang-kita ko rito because Empress card para siyang buntis eh. Meron siyang pinapanganak, meron siyang niluluwal na magandang outcome na matagal mo nang pinaghandaan, binusisi, pinagtrabahuhan. At kitang-kita ko talaga dito, yes, may rewarding factor yung pinaghirapan mo. So, kung ngayon iniisip mo na may mararating ba itong ginagawa ko? Yes, may mararating yan at magbubunga yan in your favor. Kitang-kita ko yung tagumpay mo at kaligayahan mo na nilaan mo buong puso mo dito eh. Yung passion mo, yung heart mo, effort mo, binuhos mo dyan. So, it will be rewarded soon. So, congrats po. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Spirit Awakening. Sit with your shadows. It's the way to enlightenment, intuition, and spirituality. Kung nalalabuan ka this time, especially here with the High Priestess, ito talaga to, itong ito to. Kung may mga tanong ka sa'yo, just go inward. Alamin mo sa puso mo kung ano ba dapat ang gawin ko. And then, your intuition will give you the right answer. Di ba minsan naiisip mo yan kapag nagdarasal ka, pag nagmumuni-muni ka, pag naglalakad-lakad ka, and kung na-question mo sarili mo, saan ko ba gustong pumunta? Anong dapat kong gawin? Di ba parang may sumasagot na parang, ay, ito dapat mong gawin. Tapos parang napakalinaw nung sagot, magaan. So that is your spirit guide giving you the answer. So mag-meditate ka, go for long walks, magbakasyon kung kinakailangan. O kaya, kahit sa kwarto lang mag-isa ka o pag nag-pray ka, yun, makukuha mo din, makukuha mo din doon yung kalinawan para sa mga gagawin mo moving forward. But nevertheless, your intuition ay napakalakas talaga this time. Malalaman mo yung sagot at yung desisyon moving forward. Embrace the void. Your true potential is waiting to be discovered. Emptiness, creative power. Yes, sabi rito, yakapin mo daw yung mga bagay na natatakot kang yakapin. For example, um, gusto mo mag-call center pero takot ka kasi hindi ka magaling mag-English. Pero pagpunta mo pala doon, dahil hinarap mo yung uh, kinakatakot mo, mare-realize mo, ay, kaya ko pala. Kahit pala hindi ako expert sa English, kayang-kaya ko pala mag-audition, mag-apply dito. Natanggap ka. O halimbawa, takot-takot kang humarap sa maraming tao, teacher ka pa man din, halimbawa. Example lang to ha. And then, kailangan mo mag-present sa P T A meeting, halimbawa. So, pagdating mo dun sa stage o sa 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 unahan, bigla-bigla, ang bilis-bilis mo magsalita, na-realize mo, ay, kaya ko pala. So, kailangan mo harapin yung mga bagay na kinakatakot mo at marirealize mo na it's easier pala than what you expected, okay? In your challenge, you have the Three of Wands. Nakita ko rito yung kahandaan mo to move forward. Some of you ay nakahinto lang dyan, nakatanaw, kita-kita mo na yung pwede mong abutin, pero wala ka daw ginagawa. Nakita ko rito, time na for you to step forward and don't just plan, okay? Narinig ko rito, kailangan mo ihanda ang sarili mo moving forward. Um, Because maybe, marami ka pang questions, marami ka pang hinahanda, gusto mo agad maintindihan ang buhay o maintindihan yung gagawin mo. Kaya parang nakahimpil ka dyan and you're still waiting for the development or waiting for the go signal. But with the three of, uh, eight of uh, wands here, sinasabi rin yung spirit guides na may mabilis na darating sa buhay mo this time at kailangan ready ka. You don't need to wait that much longer kasi nandito na yan. So ano ibig sabihin yan? Kapag dumating, grab it, accept it, okay? Take action. Kasi hindi lahat ng good news or good opportunity ay tatagal sa'yo. Baka pag hindi mo ginrab yan, mapunta sa iba. Parang ganon. So, ngayon, be active, stay alert because darating talaga yung hinihintay mo and grab it habang nandyan pa. Parang ganyan, okay? Three of Pentacles. three three here, unang-una, ay angel number of protection from your spiritual uh, ancestors. Okay? So meron ka doon na mayapa na kamag-anak, Taurus, na inaalala ka niya this time, pinaprotektahan ka niya, ginagabayan ka niya, at yung mga dasal mo ay kanyang inaalagaan para maparating kay God. So magtirik ka mamaya ng kandila, Taurus, to give thanks sa kamag-anak mo na nasa kabilang buhay na na pinaprotektahan ka this time. Okay? Three of Wands. The Five of Wands, yes. Now is the right time for you na alisin na yung confusion and ready ka na to move forward. Kitang-kita ko yung gulo ng isip mo, atras abante ka, paiba-iba ka ng gusto, paiba-iba ka ng gagawin. Kaya ngayon, kailangan talaga makita mo muna, Taurus, kung ano yung gusto mo and maging desidido ka dyan, panindigan, and move forward. Nakita ko rito na huwag ka na daw mag-dwell pa sa negativity o gulo ng iba. Don't overcomplicate daw yung mga bagay-bagay and see kung ano yung nasa harapan mo, yun ang kailangan mong uh, kunin at uh, bigyan ng tsansa, okay? In your fortune, you have support is all around you. Yes, ito yun, with the Three of Pentacles. May mga tao daw susuporta sa'yo, gagabay sa'yo. Kaya hindi ka mag-isa sa laban na ito. Now, the message of uncovering treasure, beneath the surface lies great bounty. Yes, nakita ko rito na hindi mo daw kailangan matakot o sumuko agad-agad. Tulad ng dragon na ito, tinan mo, napakababaw lang sa lupa ng treasure. Unting hukay lang niya, nakita niya agad. So, sabi rito, wag mo daw sukuan agad-agad yung isang bagay porke nakita mo na, ay, mahirap yan, ay, ayoko niyan. Pero makakahanap ka ng paraan para gumaan at bumilis at do, um, gumanda yung gagawin mo na hindi mo kailangan magpagod o maghirap because napakababaw lang daw no hukay para makuha mo yung tagumpay, okay? So, don't stop now. Kung nahihirapan ka, i-push mo pa. Makikita mo, magiging madali ang lahat, okay? In your fortune, meron po kayong Three of Pentacles. So, napakaganda nito. I-like mo tong video na to. Sa baba, i-like mo yan because makukuha mo na to this time. Three of Pentacles, um, nakita ko that people around you will work with you para gumaan. Help is coming for you. So, kung iniisip mo na hindi ko to kaya mag-isa, paano ba to, paano ba to? May darating na mga tao para gabayan ka, suportahan ka, tulungan ka, para ma-mount mo tong product or endeavor or assignment or task na ito.
Nakita ko na you will get the right support that you need at magiging matagumpay itong ginagawa ninyo. So congrats po. Nakita ko rito na ikaw yung nasa spotlight eh. Parang bibigyan ka ng task or reward or mapapansin ka, nakita ko sa of you parang uh, employee of the week, parang ganyan, employee of the month. Pero nakita ko dito talagang magagawa mo yan with the support of other people. So, kung kailangan mo daw makipagtulungan, makipagtulungan ka na kasi diyan lalabas yung good outcome, okay? The Three of Pentacles, the Justice card, yes. Justice card with the help daw of other people. Doon mo makikita yung tamang hakbang at tamang gagawin para maging mabilis with the Eight of Wands yung proseso na ginagawa mo. Kung halimbawa, may inaasikaso kang papeles, dokumento, trabaho, um, negosyo, these people will give you the right amount of talagang action. May gabay eh. Kung dati limitado yung iniisip mo na akala mo itong gagawin mong to, ito lang yung right way. But with these people, papalawakin nila yung isip mo at maiisip mo na, ay, oo nga no, tama nga yan. So, every step, may mga gabay ka to tell you kung tama ba to, mali ba to, uh, ilaban ko na ba to, no? So, magiging tama ang bawat hakbang mo because of these people. At nakikita ko rito na everything will be balanced again. At may hustisya darating para sa'yo. No? Kung ano yung mga paghihirap mo before, ngayon unti-unti na yung tatama in your favor. So congrats po. I-like this video to activate this fortune area. In your divine messages, meron kang work through your fears. Yes, labanan mo ang mga takot mo. Labanan mo yung mga alinlangan mo at kaba mo. Walang mangyayari kung takot na takot kang humakbang. Okay? Ngayon, you need to be um, you need to be positive, be free. Basta marami kang impormasyon na malalaman, feeling ko gagaan ang loob mo dyan. Kasi the more you know, the better. Okay? Your knowledge is your power. Conclusions are within reach. Yes, malapit na daw matapos yung isang bagay na pinaghihirapan mo o dinadanas mo today, makakaalpas ka na daw sa bigat na yan. Especially here, with the Ten of Swords, sabi ko nga sa inyo, ten ten, ending of a tough cycle. Merong parehong mabigat na bagay kang pinapasan this time na gagaan na. Makakaalpas ka na, makakabitaw ka na, makakabawi ka na. Kaya kung ngay- ngayon naramdaman mo, Taurus, na parang hirap na hirap ka, lugmok na lugmok ka, huwag kang mag-alala, makakabangon ka na dyan. Okay? May paparating na good news para sa'yo na ikakagalak ng puso mo, nagbabalik ng kumpiyansa mo at sigasig mo na lumaban ulit. Kaya huwag na huwag kang papalugmok sa bigat, sa failure o sa pagkatalo mo, babangon ka ulit. Ito yung linggo ng simula ng pagbangon mo, okay? Ten of Swords, The World card. Yes! Nakita ko talaga dito, iko-complete mo na, isasara mo na yung isang bagay in the past na, sa, na sobrang nagpahirap sa'yo. For example, trabaho, negosyo, kaibigan, o karelasyon na handa ka nang bumangon ulit at putulin na yon. Isara na yung chapter na yan kasi papasok ka na daw sa bagong chapter ng buhay mo. So, very, very happy for you. Ito na yung simula ng pagbabago sa'yo. Iiwanan mo na yung nagpa, nagpa bagsak sa'yo before o naging dahilan ng pagkalugmok mo. Ito na yung bagong simula. So, congrats for you. Kaya importante, Taurus, bumangon ka. Kahit gaano karami oportunidad na naghihintay para sa'yo, kung ikaw mismo ay hindi ka babangon, masasayang to. So ngayon, convince yourself na ito na yung simula ko. Kailangan ko nang lumaban ulit, maging confident ulit. Kahit na marami kang duda, takot, alinlangan, believe in your own instinct and fight for this. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have crown, honor and respect will come to you. Yes, sabi ko nga sa inyo, di ba kanina, parang kahit sarado yung mga pintuan, wala ka doon, pero they think highly of you. Parang mataas ang tingin nila sa'yo. So, congrats po. Now, the message of love, yes, may pag-ibig na papasok dito. So, congrats po para sa inyo. Pwedeng love of job, love of passion for something. Kung ano man yung iniibig mo at pinapahalagahan mo, it will be given to you. Now, the message of heart. Ooh, love, deep affection, and caring. Yes, kitang-kita ko rito some of you ay may bagong pag-ibig with the Two of Cups, love and heart. For some of you ha, some Taurus dyan, may magandang development pagdating sa pag-ibig. So, congrats po. Now, the message of fair man, lalaki daw na mistiso, o maputi, o puti ang buhok. May concern daw sa kanya, kausapin mo daw. Maaaring pag-ibig ito. So, congrats po para sa inyo. Or may concern sa kanya sa mga bagay na pinapangalagaan mo. So, congrats po. Ang iyong outcome for October twenty-seven to November two, Taurus, you have, yes, the Ten of Cups. Lovely. This really triumph over obstacle. Talagang fortune after obstacle. Kung ano man tong pinaglugmukan mo, unti-unti ka nang babangon, sasaya. May mga rason ka ngayon to celebrate, to have fun, especially with family and friends. Nakita ko na unti-unti mo nang meron kang wish eh, at kita, tanaw na tanaw mo na yung katuparan niya. So congrats po. Some of you may happy news about sa pamilya, may happy news about sa bahay, may happy news about sa um, nilalakad ninyo for the family's future, parang ganyan. But nevertheless, sobrang saya mo this time. You're really calling for celebration. The Ten of Pentacles, you have the Magician. Wow! Wow! Manifestation ito. ten, ten, ten. Talaga namang ending of a cycle and brand new beginning. Meron kayong minanifest, Taurus, for the family. At yung manifestations mo matutupad na this time. Sabi ko nga sa inyo, meron kang winish at kitang-kita mo na yung katuparan niyan at gagawin mo na siya in your reality. So congrats po.
A wish will be granted, a manifestation will be granted, at yan ay magbubunga ng magandang resulta, hindi lang para sa'yo, kundi para rin sa buong pamilya mo. So congrats, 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 Taurus. This is really a bountiful, bountiful blessing for all of you. So congrats po. Ito po ang inyong October twenty-seven to November two. Sa po ka nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Taurus. I love you. This has been James, James Tarot P H. God bless everybody.